Paano umutang ng bahay at hindi mamomroblema sa panghulog-hulog buwan-buwan? Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, kung nagpaplano kang umutang ng bahay or may utang ka na na bahay, panoorin mo to. Bibigyan ko kayo ng solusyon kung papaano nyo huhulog-hulugan ang bahay na yan nang hindi kayo maglalabas ng pera sa sarili nyo bulsa. Okay? So, i-share ko sa inyo yung nag experience ko kung papaano ko po nabili tong bahay na to nang hindi ako namomroblema saan manggagaling yung buwan-buwan na hulog. So, itong bahay po na ito ay nailoan ko way back 2019. At last year, 5 years to pay lang, 2024, natapos ko pong bayaran to. So, yung buwan-buwan na hulog ko, actually, malaki kasi umabot ako ng 40,000 dahil 5 taon kong hinulog-hulugan yung 2 million na utang ko. So, saan ko kinuha yung ano na yon, yung monthly ko? So, ito yung share ko. So, basically, nung nag-umpisa ako, nung inutang to, nagkaroon kami ng maliit na gym. So, pakita natin sa video. So, yung maliit na gym na yan, kumikita ng pera yan, at yung kinikita niyan ay doon ko kinukuha yung panghulog ko buwan-buwan. Tapos, may isa pa akong negosyo, yung pagpapagawaan ko ng gym equipment. So, doon sa paggawaan ko ng gym equipment, doon naman kami gumagawa sa may ancestral home namin. Actually, katapat lang ng bahay namin. Ngayon, habang dumadami yung mga tao ko, pag minsan nga sa kalsada na kami nag-fabricate. So, after a while, nung lumaki na yung fabrication ko, nawala ngayon yung gym na maliit. Okay, after mawala ng gym na maliit na yon, doon ko naman inilipat yung fabrication, makikita nyo. So, from gym, naging fabrication. So, ito yung share ko. So, ngayon, yung property na inutang ko sa bangko, hindi mismo ako yung nagbabayad, kundi yung property itself. Yun yung isasuggest ko sa inyo ngayon. So, yung kinikita ng gym, pambayad ko yan doon sa bangko na inutangan ko. Tapos, meron naman ako ibang pinagkakitaan nga, yung fabrication. So, doon ko naman kinukuha kahit 100% pa nung kita nung gym na yon, ang ibayad ko doon sa utang sa bangko, walang problema kasi meron ako ibang pinagkakakitaan at that time. So, ano naman ang importansya nito dito sa inyo kung nanonood ka at nagtatrabaho ka? So, usually, marami sa atin nagpaplano bumili ng property habang nagtatrabaho pa tayo, di ba? Wala namang masama doon. Pero ito yung tanong nun. Gaano ka ka-secured doon sa trabaho mo pag umutang ka ng property? So usually kasi, pagka umutang tayo sa bangko para sa property na yon, tayo, galing sa sweldo natin, ang pambayad doon sa inutang natin na yon. Yun yung common na nangyayari. Tama naman yun. Agree naman ako, pwede naman yun.
Pero ito yung malaking kinakatakutan ko. Papaano pag nawalan ka ng trabaho? Sino ngayon ang magbabayad? Nakita mo yung chain reaction? Pag nawalan ka ng trabaho, wala ka ng panghulog doon sa property na inutang mo, yung pamilya mo pa, wala pang pumapasok na income. 'Di ba? Kasi wala kang sweldo. So yun yung pinaka nakakatakot, which is nangyari sa akin yan. So way back 2015 or 16, ang lakas ng loob ko, kumuha ako ng property dyan sa Antel, Antel Grand, luxury ano yan, subdivision yan. So yun, galing yun sa sarili kong bulsa ang pambayad doon. Eh nagka-problema yung pinagkakakitaan ko, nailit, di ba? So sayang yung ibinayad natin na pera. So ngayon, kung nagtatrabaho ka, ito yung suggestion ko. Kung nagpaplano ka pa lang kumuha ng property, iuutang mo sa Pag-ibig or iuutang mo sa bangko, huwag mo gayahin yung ginawa ko na 5 years to pay, not unless kaya mong mag-produce, kumita nung panghulog na yon galing doon sa property na yon. So, sa Pag-ibig at bangko naman, may 10 years up to 20 years to pay. Kung di ako nagkakamali yan, 10 years to pay to 20 years to pay, magre-range yan from 10,000 to 20,000 monthly, which is yun yung mga average na pwedeng monthly amortization mo. So, eh, nagtatrabaho ka. Di ang bigat nun. Kung yung 10,000 or yung 20,000 na yun, nanggagaling sa sweldo mo, pangbayad mo dun sa bahay mo, di ba? So what if, kung mawalan kang trabaho, di wala ka agad na panghulog. So, ito yung suggestion ko. Why not na yung bahay mo, na usually naman kung subdivision yung bibilin mo, may mga garahe yan, probably wala ka pang kotse. Kung wala ka pang kotse, may garahe yan, pwede ka mag-business dyan sa garahe mo na yan. Pwede ka maglagay ng tindahan, sari-sari store. Pwede ka maglagay dyan ng tapsilugan. Pwede ka maglagay ng bigasan o kung ano pa man. Tapos, hayaan mo yung kita na yun, ang kumikita yun, tapos yung kita nun, yun yung tutulong sa'yo sa panghuhulog sa property man na yun. So in case, just in case lang, na walang ka ng trabaho, hindi nasasakripisyo yung panghulog mo dun sa ano, dun sa property na yon. Eh, ang problema niya, kung magtatayo ka nung gano'n, ng tindahan sari-sari store, itlogan, at saka kunyari bigasan, ang susunod mo na pwedeng isipin dyan, eh wala akong panahon para bantayan yan oras-oras. Kasi itong mga negosyo na to ay nangangailangan ng tutukan araw-araw at oras-oras mo babantayan. So, papaano kung wala? Usually kasi, ito yung suggestion ko. Usually kasi, sa isang pamilya, si tatay lang ang nagtatrabaho. Si nanay nasa bahay kasi, si nanay kasi, di siya makapagtrabaho kasi kailangan niyang alagaan yung mga anak niya at yung bahay. So, si nanay yung may oras doon. So, pwedeng si nanay yung nagbabantay ng mga negosyo na yon. Pero what if, at hindi pa rin kaya ni nanay na bantayan yung negosyo na yon, ang suggestion ko, pwede kayong kumuha ng negosyo nang hindi nangangailangan ng tutukan Kagaya ng gym. So yun yung ginawa ko. So yung tinuturo ko ngayon, yun yung experience ko. So kumukuha ako ng gym kasi meron ako ibang negosyo. Hindi ko matututukan kung kasi single parent ako, hindi ko matututukan yung gym business habang nagpapagawa pa, meron akong paggawa ng gym equipment. So ito, hinayaan ko yung gym business. Hindi ako ng problema dyan sa pag-manage kasi hindi ko kailangan ng 100% na nakatutok ako. Kasi gagaya na sabi ko nga, open naman yan, nandyan naman yung mga anak ko at saka yung kasambahay namin. So pag may papasok doon, magbabayad lang. Magkano lang naman yung buhat ko at that time, 20 pesos. So <laughs> hindi gano'n kabigat yun. Para manloko ka pa sa 20 pesos, bihira na gagawa nun. Plus, kung maloko man ako, kunyari, nakapasok si kuya at nagbuhat at hindi nagbayad, wala rin naman nawawala sa akin. So non-consumable yon. Kahit magbuhat pa siya ng isang buong araw doon sa gym ko, hindi niya mapupudpod yung mga gamit ko. So, doon sa proseso na yon, doon sa nakita kong pangyayari na yun, hindi ko naman kasi pinlano yun eh. So, nagulat na lang ako, after 5 years, tapos na. Pakita natin yun na, yung mga documents ko regarding dun sa pag-approval ng loan up to dun sa acknowledgement ng bangko na ako ay bayad na last year. Di ba? So again, yun yung natutunan ko na pwede pala akong magkaroon ng property na hulugan sa bangko nang hindi ako mamomroblema. So, kunyari, meron ka na, di ba? Nandito ka, napanood mo ako, meron ka ng bahay, hindi ka palang bibili. So, ganoon ang suggestion ko sa'yo, kapatid. So, baka mamaya, kaya mo pang ayusin yung bahay mo in such a way na pwedeng kumikita yung bahay. Kumbaga, yung bahay itself ang magbabayad sa sarili niya. Ngayon, sigurado ako, una na natin, may magtatanong, hindi naglabas ka pa rin ng pera. Di ba? Kasi galing doon sa negosyo mo, yung kita nun. Pero kita mo yung kaibahan ng wala kang negosyo sa bahay na yon kumpara doon sa may negosyo ka at yung negosyo ang nagbabayad. Di ba? Di lalong mas malaking comparison yun kung umuupa ka. Kasi kung umuupa ka, definitely palabas ng palabas yung pera. Yung pera na yon galing sa sarili mong bulsa. So kahit pa 100 taon ka mangupahan dyan sa apartment na yan, hindi magiging sayo. So mas practical talaga na umutang ka. Pero beware, kasi marami sa atin natatakot. Kasi once na umutang tayo, baka mamaya mailit, di ba? So yun yung ikinakatakot natin. So dito sa video na natin na to, sana may matutunan yung mga nanonood na kaya nyong umutang sa bangko nang hindi nyo po problemahin yung panghulog. Kailangan nyo lang makapag-isip ng negosyo na mailalagay nyo dyan sa bahay na yan, nang sa ganun, hayaan nyo yung bahay na yon ang magbabayad para sa utang niya. Eto ngayon ang susunod na episode natin. So ngayon, bayad na siya. Bayad na siya. Magugulat ka. So ang ginawa ko, iuutang ko uli itong bahay na to.
So 2 million ko inutang tong bahay na to. Na, maski ako, nagulat, kasi mas madali na ngayon na umutang ngayon sa bangko dahil natapos ako ng maganda ang payment ko rito, hindi ako ng problema. At hanggang ngayon, nasa kanila pa yung titulo, hindi ko kinukuha. So ngayon, nung inutang ko tong 2 million na property na to, nagulat ako, tatlong doble in 5 years ang naging halaga niya. So from 2 million, naging 6 million yung halaga ng property at 6 million na ngayon yung value ng property na pwede kong utangin sa bangko. So which yun yung gagawin kong part 2. So abangan nyo yung part 2 nito kasi yung part 2 nito, once na ma-approve yung loan na yon at mai-release, which is hindi na ako magtataka or masyadong positive yung expectation ko na marirelease kasi nga ang ganda ng payment ko, tapos nasa kanya pa yung titulo at tumaas yung value. Yung 6 million na yon naman, papagawa natin ng another property doon sa isang lupa na meron ako na 10 years, 15 years mahigit na hindi napapakinabangan, 15 years na nakatiwangwang. So yun yung magiging project natin sa susunod. So magpapagawa tayo nung dalawang building doon sa property na yon na papaupahan natin. And guess what? Saan manggagaling ngayon yung uutangin natin na 6 na milyon? Saan natin kukunin yon sa pagpapagawa ng property na yon? Dito sa iuutang ko. At saan naman manggagaling yung panghulog nun? Dahil ito, hindi ko na napapakinabangan to. Kasi ito, bahay ko na lang to. Hindi na ako nagpa-fabricate at wala na akong gym. Pakita natin yung fabrication, pakita natin yung gym. So dito, pure na bahay na bahay lang to. So doon, pag naitayo yon, yung projection ko ng upa is katumbas nung monthly amortization ko at baka sobra pa. So yun yun. Iikot ng iikot ng iikot yun. Kung mabayaran yon after 5 years, kuha na naman ako ng property. Manganganak siya na manganganak. So, yun yung susunod na mga isi-share ko sa inyo. Kung papaano naman magiging posible yun kasi nagawa ko na, bakit hindi kayo makakagawa nun. Ako po si RP ng Gym Depot. Magandang araw po.